Ayan guys, andito kami sa lugar ng... Ano nga ba ang lugar ito? Hindi namin alam ito guys kung saan. Pero may pupuntahan kaming lugar na napakaganda guys. Ayan, abangan nyo yung aming i-upload. Aahon pa kami dun sa pinakadulo. Pinakaibabaw na yon. Kami ay galing ng Mulanay guys. Nakita lang namin ito na parang napakaganda ng lugar kaya pinatigil namin yung aming driver. Andun. Andun siya, maghihintay na lang siya sa amin. Akit ka. <laughs> Ayan guys. <laughs> Nas, nalubog na ako guys sa kanal. Sa butas.
Kanal, kanal talaga ito.
<laughs> Ayan guys, oh, di ba napakaganda?
Kaya ka.
Oh. Doon sa una-unahan. Ayan. Nahihingal agad ako guys. Ahonin kasi oh, sobrang ahonin. Ayun yung isa oh, nagtatakaw na ng bayabas doon. Ayan. Ayun oh, may hinog sa dulo.
Kuryente, kuryente.
May hinog sa dulo, maliliit. Ayan oh, di ba? Hindi masasayang yung pagpunta namin ng Mulanay. Kami ay makakagawa dito ng content na pwede naming i-upload. Ayan.
Ay!
Nahihingal ako.
Ang sabi din kaya dito tayo magkama ng iyo pababa.
<laughs> Ano?
Mula dun, oh.
<laughs> Nga. Dumaus-us kaya tayo. <laughs>
Tayo babae na. Oh.
Ayan, oh, napakaaliwalas dito guys.
Anong ganda niya.
Ayan. Ayan, tatlo kami. Tatlo kami pumunta ng Mulanay. Gala-gala pag may time. Ang mga ten minutes pa bago namin marating yung pinakadulo doon, pinakaibabaw. Huh. May lubi oh. May lubi. <laughs> Hanggang dito ba naman? Ayan.
Ay, pagod na.
Ayan guys, oh, napakaganda ng view doon oh.
Bakit kaya mga ano dito naninilaw?
Kaya nga.
Ah, ito pala yung blinig ni Utoy, no? Naninilaw ang ano. Ay, oo nga, ang ganda nga ng blinig ko. Siguro dahil sa ano, yung wala malasang panlong kaya ano, mga puno-puno baga.
Ayan. Hingal na. Hingal na si Inana. Malayo-layo din guys yung pinakatuktok na rin. Ayan oh.
Ayan. Ayan guys, abangan nyo na lang yung uh, i-upload kong hindi namin alam kung anong lugar ito. Aray. Hingal ako guys. Ah, tulong. Tulong. Kapoy na. Ayan na. Ayan guys, ako magpapaalam na muna pansamantala sa inyo dahil ako'y nahihingal na talaga. Ah, habol ko na ang aking paghinga. Sobrang taas kasi guys. Ayan o. Oh. Kaibaba na yun ang pinanggalingan namin. Ayan. Ayan, bye-bye na guys. Paka, uh, abang-abangan nyo lang yung aking mga i-upload na mga magagandang tanawin. Ayan, magandang pahalang.